Salamat, La. Eh, si Amira po ba? Gising pa?
Ay, ayun sa labas. Nag-e-exercise ata yun. Ewan ko ba? Ano? Puntahan mo.
Sige.
Sige na.
Sige, kakamustahin ko lang po siya.
Sige.
Maria, sana maintindihan mo. Malaki ang galit ko sa Crazy Five pero hindi kaya ng konsensya kong pumatay. Hindi ganong klaseng paghihiganti ang gusto ko.
Hindi basta-basta mga kasalanan ng mga iyon sa iyo, Mira. Pati sa pamilya mo. Nakalimutan mo na ba ang nangyari sa tatay mo na si Crisanto?
Tay, ulila na kami ni ate. Alaala niyo na lang ni nanay ang natira sa amin. Hindi ko makakalimutan yun, Maria. Hindi ko lang maintindihan kung bakit ang payo mo sa akin dati, gawin ang tama. Tama bang pumatay? Anong nangyari? Bakit nag-ibang payo mo, Maria? Hindi ko kayang pinapagawa niyo. Hindi na tama yan eh. May iba pang paraan.
Amira?
May kausap si Amira sa telepono.
Gusto ko lang siya makausap sandali.
Alam mo naman yon. Pagdating sa negosyo, kahit is oras ng gabi, walang pinipiling oras.
Magnolia, gusto ko nga lang kausapin yung kapatid ko sandali. Ng kaming dalawa lang.
Ate? Ate, anong nagawa mo dito? Gabi na.
Tatawagin ka namin pag kailangan ka namin. May kausap ka ba? Ha? Parang may kausap ka eh. Ha?
Narinig ko may kausap ka eh.
Wala akong kausap, ate.
Narinig ko eh. Narinig ko, tumatanggi ka dun sa kausap mo. Amira, may nanggigipit ba sa'yo, ha? Pwede mo sabihin sa akin.